Tay, pwede ko muna kayo samahan mga ngalakal. Maaga pa naman po eh.
Naku anak, wag na. Saka kaya ko naman mag-isang mga lakal. Saka ang isipin mo na lang, yung pag-aaral mo.
Sige po tay, papasok na po ako. Pero po sa Sabado Linggo, tutulungan ko po kayo para po makatulong naman po ako sa inyo.
Napakabait mo talaga anak. Yan mo anak, pag nakarami ako ng kalakal, bibili ako ng masarap na ulam para makakain naman tayo ng masarap na ulam.
Sige po tay, papasok na po ako sa eskwelahan. Basta po tay ah, mag-ingat po kayo sa pangangalakal.
Oo naman anak, lagi ako mag-iingat. Paano anak? Tara na.
Sige po tay. Tay, teka lang po. Titignan ko po yung bag ko. Baka meron po ako makalimutan.
S, A.
Pabili nga po ng yelo.
Kuya, pwede magtanong? Ano bang basa dyan?
Di po ba kayo marunong magbasa, kuya? Sako po ang basa dyan.
Ah, sako ba ang tawag dyan?
Opo.
Hindi ko kasi mabasa eh, kasi medyo malabo yung mata ko eh.
O Rawi, di pala ito marunong magbasa yung tatay mo eh.
Oo, Toy. Di kasi napag-aral yung tatay ko eh.
Parang ayaw na kita maging kaibigan kasi yung tatay mo hindi marunong magbasa.
Toy.
Nak, pasensya ka na ah, kung di ako marunong magbasa.
Sige po, tay. Papasok na po ako.
Sige anak, mag-iingat ka ah.
Ayun tayo, may kalakal.
Sige anak, damputin mo. Ito pa anak oh, marami dito oh.
Ito po, tay. Tay, kailangan daw po namin barangay I D nyo. Tay, meron daw po ba kayo yun?
Oo anak, bakit naman kailangan ng barangay I D sa school nyo?
Tay, para daw po malaman ni ma'am kung saan daw tayo nakatira at mailagay daw po sa I D namin.
Ah, ganun ba anak? Oo anak, wala pa ako nun eh. Pero huwag kang mag-alala, kukuha din ako ng barangay I D. Ano anak, tara na.
Sige po, tay. Tara na po.
Ay, nako. Buti naibenta ko na lahat ng kalakal. Kapagod. Isa nga pala. Kukuha ko nga pala si Rawi ng barangay I D. Kailangan niya nga pala sa school yun. Kaya ang gagawin ko. Ah, alam ko na. Papanggap na lang ako masakit yung kamay ko. Uy, sakto. May benda. Ah, tama-tama. Tapo.
Ah, saglit lang po. Ay, welcome po. Pasok po kayo sa barangay. Hall natin ng Santa Gunda. Pupo kayo, sir. Ano po sadya ninyo?
Sir, kukuha po sana ako ng barangay I D.
Ah, ganun ba? Ah, sige po. Mag-fill up na po kayo rito. Bibigyan po kayo ng form.
Naku sir, paano yan? Masakit po kasi yung kamay ko. Kaya hindi ako makapagsulat.
Ah, ah.
Kayo na lang kaya po, sir.
Na paano ba yan? O, sige po, ako na lang magsusulat para sa inyo. Halika po, upo muna po kayo. Ay, sir, ah, bukas baka bukas niyo po po makuha yung I D. Sa anong pangalan niyo, sir?
Randy Soriano,
Randy. Birthday po.
March twenty-six, nineteen ninety-six.
Okay. Ah, address niyo po.
Binangonan, Rizal.
Okay.
Sekretary, nandiyan po ba si chairman?
Ah, wala pa. Umalis ba? Ano ba kailangan mo, boy?
Manilisit lang po kami. Ang paggawa po ng damit namin. Pakibigay na lang po kay chairman to.
Ah, sige.
Hmm, ba't nandito ka? Anong ginagawa mo dito? Di ba ikaw yung tatay ni Rawi?
Oo, ako yung tatay ni Rawi. Di ba ikaw yung kaibigan ni Rawi? Kaya nga pala ako nandito. Kumukuha kasi ako ng barangay I D ko. Kailangan kasi ni Rawi sa school eh.
Ano? Kukuha ka ng barangay I D? Tignan mo yung kamay mo, may benda. Parang papanggap ka lang na masakit ang kamay mo. Tapos kay kuya ka pa nagpapasulat. Palibasa kasi, di ka marunong basa at magsulat.
Boy, huwag ka ganyan magsalita. Mas matanda pa rin sa ito. Sige na, lumabas ka na ron.
Sekretary, maraming salamat po ah.
O sige, bukas tong I D, balikan mo na lang to bukas ng hapon.
Sige po, sekretary.
Sige.
Alis na po ako.
Tay, nakuha niyo na po ba yung barangay I D? Kailangan na kasi namin sa school yun eh.
Ah, ganun ba anak? Oo, kukunin ko ngayon yung barangay I D ngayon. Kasi sabi ng sekretary, ngayon daw hapon ibibigay. Paano anak? Punta na natin.
Sige po, Tay, punta na po natin.
O anak, ayun pala si sekretary. Itabi muna natin.
Sige po, Tay.
Tara na, anak.
Tagay na mga pare.
Sekretary. Sekretary. Andiyan na kaya po yung barangay I D ko?
Oh, ano ba pangalan mo? Randy? Oo, tapos na. Kagapon pa. Eh, nandun si Kagawad. Kuhanin mo na lang sa kanya. Kasi, eh, nagiinom kami. Oh, Randy, baka gusto mong sumat.
O, tay, ito na po yung pinuto niyong adobo.
Sige, sekretary. Salamat na lang. Hindi kasi ako nagiinom eh.
Kay Randy, Rawi, kayo pala yan. Tay, siya po yung kinikwento ko sa inyo. Nagpapanggap lang po yan, masakit ng kamay, para di mapagsulat at di mapagbasa.
Ah, anak, siya ba yung sinasabi mo? Yung hindi marunong magbasa at magsulat?
Opo, tay.
Pre, siya pala yung sinasabi ng anak ko. Sige nga, masubukan natin.
Sige, pare, linis na mo!
Anong basa dito?
B O B O. Nak, basahin mo nga. Hindi ko mabasa eh.
Kuya, wag naman po kayong ganyan sa tatay ko. Hindi naman po siya bobo. Opo, hindi po siya nakapag-aral at di po siya marunong magsulat at magbasa. Pero siya ang pinandabis kong tatay.
Parang Jill, parang Barok. Huwag naman kayong ganyan. Huwag niyo masyado nga makakin ng tao. Pero tingin ko naman, lumalaban naman ng patas itong mag-ama eh. Huwag naman kayong ganyan.
Bakit, paring James? Paano mo nasabing mababait tong taong to? At lumalaban ng patas? Eh, lagi ka naman nasa barangay. At paano mo nalaman?
Oo nga, paring James, mula nung naupo ka sa barangay, napakayabang mo na. Hindi ka naman maupo ron kung di mo kamag-anak si chairman, di ba?
Oo. Tama yun, paring Jill. Kung ayaw mo na kami kainuman, paring James, umalis ka na lang dito.
Oo, aalis na ako. Ayoko na makipag-inuman sa inyo. Parang wala kayong mga pinag-aralan.
O, ano yan, ano yan, James? Sa labas pa lang, narinig ko na yung boses niyo. Nagkakatasan kayo ng boses, ha?
Eh, paano kasi itong dalawang to, Chairman? Inahamak tong si Randy. Pinababasa nila, kahit alam nilang di marunong magbasa, para pagtawanan lang nila.
Ganun ba, James? Mga kaibigan, totoo ba yung sinasabi ni James?
Opo, Chairman.
Opo, Chairman, pasensya na po. Ah, ganun ba? O sige, magsiupo muna kayo. Para kakausapin ko kayo. Mga kaibigan, bakit naman ganun? Masyado niyong hinamak ang tao. Sana wag ganun. Paano kung baliktarin natin ang sitwasyon? Kayo sasabihin na walang pinag-aralan. Ano mararamdaman nyo? Di ba, ang sakit yun? Ikaw, Jill, ano mararamdaman mo?
Siyempre po, Chairman, masakit.
Opo, Chairman. Siyempre po, masakit din po yun. Para sa mga anak ko rin po, masakit yun.
Chairman, ayun nga po pinapaliwanag ko sa dalawang to eh. At buti dumating kayo, naintindihan na nila.
O, paano yan? Bago tayo magkaiwalay-walay, humingi na kayo ng tawad dito sa taong inahamak nyo. Para wala tayong sama ng loob.
Opo, Chairman, maraming salamat po. Randy, pasensya ka na sa mga nasabi namin ha. Sana mapatawad mo kami sa panlalait na ginawa namin sa'yo.
Ako rin, Randy. Sana mapatawad mo ako.
Toy, anak, humingi ka na rin ng tawad kay Kuya Randy mo at kay Rawi.
Randy, Rawi, sana mapatawad niyo ako.
Ano ba kayo? Okay na sa amin yun. Basta, huwag niyo nang uulitin yung manlait ng tao. Kahit ganito lang kami, eh. Marangal naman yung aming trabaho.
Oo nga po, kuya. Wala na po sa amin yon. Basta po, huwag niyo na pong ulitin ha. Lalo ka na, Toy.
Rawi, Kuya Randy, pangako, di ko na ulitin. Rawi, basta magkaibigan pa rin tayo ah.
Toy, wala sa akin yan. Magkaibigan pa rin tayo.
O, paano yan? Pinag-ayos ko na kayo. O, ayos na, wala nang problema ha. O, ikaw naman, Randy. Bukas ng maga, pumunta ka sa barangay. Kung gusto mo mag-aral, tutulungan kita.
Talaga, Chairman. Maraming salamat, Chairman, ha.
O, sige.